So, hello guys! Nandito na naman tayo ulit ngayon. Ngayon po ay gamutin po ng nanay ko ang ngipin ng asawa ko kasi kagabi pa po hindi siya makatulog buong gabi kasi masakit po yung ngipin niya. Ngayon, gamutin ng nanay ko. Tingnan natin kung, kung may uod ba sa ilalim na sumasayaw-sayaw yung uod sa ilalim. Okay guys, wait. So, ayan na guys. Yan po guys, ginagamot na po yung ngipin niya. Tingnan natin kung may uod ba yan sumasayaw dyan sa loob ng ngipin niya guys. Kasi kagabi pa po yan, hindi siya makatulog. Kaya sa sobrang sakit ng ngipin niya. Lang oh.
Kita pa ni mamang.
Yan po yung nanay ko. Yan.
<laughs> Si kangaran ma.
Wala, isa ka, isa ka. So, ito na guys, yung kanina, yung pinapahid ng nanay ko doon sa kanyang, mu- sa muka. Sa mukha ng asawa ko guys. Tingnan natin kung may uod ba to. So, ayan, may uod nga. Nakita nyo ba yan? Oh. May uod, ngipin mo.
Meron kaya?
Tingnan natin kung meron pa ba.
Mahaba, Sam.
Mahaba yung uod ng ngipin niya, kaya hindi siya makatulog kagabi. Ito pala yung sumasayaw dun sa kanyang ngipin. Ay, ay, ay.
Ang laki kuya.
Laki nang Ah, isa lang.
Isa na. Hindi na masakit ya. Hindi natin matagal tayo
Hindi na yan ano. Kaya pala yung ang sakit ng ngipin mo yan. May uod pala.
Hindi na masakit ulit.
Oh, meron pa. Yan. Ah, hindi.
Hinan.
Ah, meron pa. Maliit. Yan, oh, maliit. Yan. Oh, ayan.
Dalawa.
Dalawa na. Kaya pala pinakamasakit kagabi yung ngipin niya.
Iba, ulit. Ulitin daw natin yan ngayon.
Ulitin pa niya ngayon.
Dua na, dalawa na. Oh, yun, oh, maliit.
Dalawa lang.
Sam, oh.
Ayan, dalawa lang.
Mm.
Hmm, sana yun.
Hali rin.
Maka, hmm, alis na niya.
Ayun mga guys, kita nyo naman guys. Grabe sakit ng ngipin ko kagabi. Ah, di talaga ko napa, napakaniwala na nakuha ng manugang ko yung uhod ng ipin ko. Ah, grabe guys, ang sakit. Dalawa pa talaga. Grabe guys, no, ang galing niya. Nakuha niya talaga yung uhod ng ipin ko. Grabe talaga, ang sakit talaga ng ipin ko yung kagabi. Hindi na ako nakatulog. Kaya sa uhod na yun. Mula ngayon guys, parang hindi ko na maramdaman yung sakit guys. Grabe talaga ang galing ng manugang ko.